So ngayon mga kadol, so kanina lang po kami dito, wala kaming napansin. So ngayon, may pupunta po tayo doon sa unahan, no? Kung ano pa yung madiscovery po natin dito. So kayo lang po yung husga kung ano po yung nadinig po namin dito at nadinig po doon sa video. Sana po ay panoorin niyo hanggang dulo. Huwag niyong i-forward, no. So kung mayroong ads, skip na lang po ninyo, no, para mabilis po talaga ninyo mapanood yung mga video po natin. So dito, itong kubo na ito, dito po kami na nadinig na sumigaw at kasabay ng putok. Pero wala naman, no. So kumbaga, hindi natin alam po yung nangyari yung sa unang panahon, no. So baka nagano sila, nagpaparamdam na naman, no. <clears throat> Iba na talaga yung galawan ng mga mundo na sa mundo na dito. So tingnan naman, sobrang sukal. Tara, patuloy tayo. So patuloy tayo mga kadol. Kahit masukal po itong lugar.
Ingat bro, ingat bro.
So unti-unti na po nating matatanaw po yung kagandahan ng bundok. Kasi aakyat po tayo.
Sobrang ganda talaga dito bro.
Ano. Kapag nandun tayo sa tuktok, makikita niyo sobrang ganda talaga. Kung hindi pa yun makikita niyo mga kadol, mas maganda pa talaga. Tara bro. Dito, dyan tayo bro. Aakyat.
Dito, dito.
Oo.
Subukan natin dumaan dito.
Baka may putukan. Oh. Dapa lang tayo. Baka totoo na. Baka yun lang tayo ba sa pangdinig natin. Kung ano ba. Ano ba nangyayari nitong paligid natin. <clears throat> Parang unti-unti nang na ano, sukal.
Ang ganda dito bro.
Oh, ang ganda dito. Uy. Yun.
Wakwak. Narinig mo bro? Wakwak. Wakwak bro.
Wak. Tara bro. Patuloy pa kasi layo pa.
Ganda dito bro.
Huwag tayong dadaan dito. Parang sa tingin ko parang palanas. Doon tayo, ana.
Dito bro.
Oh, yung lubi na yun bro.
Saan bro?
Yan, ana tayo, street.
Saan? Dito ba tayo? Dito.
Yan, baliw na to yung mga sagbot bro, yung damo.
Dito, dito.
Saan ba tayo dadaan dito? Kasi parang pangpang naman dyan, no? Dito lang tayo bro.
Dito siguro bro.
Magtinil ko bro. Madulas.
Asukal dito bro.
Sukal talaga. Ano yan? Kaya? Di makat.
Asukal bro. Saan ba tayo dadaan dito bro?
Sukal no. Daw ako daw mo ano bro. Lah. Maraming kahoy.
May pinutol na kahoy.
Wala man akong butas bro.
Makakadaan ba tayo dyan?
Makadaan tayo dito. Baka may putok ha. So yun mga kadulo, sobrang sukal yung papasukin namin ngayon. Dahil hindi namin alam kung saan kami dadaan. Baka maalam tayo dito magnanakaw.
Saan yung niyog na yun?
Ano dun, you know?
Andun pa.
Malapit na bro.
Makati pa naman yung mga damo bro.
Diyos ko, malayo pa.
Malayo pa.
Ayun o, malapit yan no, pero ano lang. Madamo. Maraming damo. Mataas na damo. Wala ka napansin bro, sa paligid bro.
Wala bro. Nakapokus ako dito sa nilalakaran natin.
Yan.
Ingat bro.
Sabi itong pangyayari to. Nakahubo-hubo tayo.
Hindi na ang palaya. Tuwid na ang palaya.
Ano ba yung pinapasukan po natin?
Wala na tong daan dito bro. Tayo na yung gumagawa ng daan.
Nagalawan yung mga damo. Ah, wala pa man tayong itak. Ito ay sobrang kati. Wah. Huh. Ayos ka lang dyan bro.
Mas pa lang naman bro.
Ah. Baka barilin tayo sa may-ari nito. Akala nila magnanakaw tayo. My God. Huwag naman. Woo! Yan, unti-unti na po makikita yung kagandahan. Ganda pero misteryoso ang lugar. Ah. Malapit tayo sa daanan. La, grabe oh.
Maganda.
Sobrang ganda. Woo! Tayo bro. Maghanap po tayo ng malinis na lugar. Uy, parang may butas dito.
Parang may nagkupra dito bro. Grabe to. Kaya nasa ano na tayo kasi gumagalaw ng mga niyog.
Lakas ng hangin ah.
Oh, lakas ng hangin.
Ang lakas ng hangin.
Lah, grabe oh.
Lala, motor bro.
Motor, dumaan. Nasaan?
Ayun, nandun na banda.
Tunog lang. Tunog lang eh.
Nandun na banda.
Ah, bro.
Ang motor yun.
Ano kaya yun? Marami pa mga niyog dito. Buti walang gumagalaw dito. Lah. Dito parang may daan, parang may apak mga tao dito. Biglang nawala no? Ha?
May motor na dumaan.
Ha? Bilis nawala eh. Dito yun no. Parang malinis talaga dito. May kubo pa diyan. May tao. May saging pa bro. Bro, may saging bro. May saging pa mga kadol. Tama-tama. Gutom na gutom na ako. So, ganyan talaga dito sa bundok mga kadol. Oh. Makahanap po tayo ng pagkain. You know? Kakain ka dito bro. Ito ay pagkain.
Ano klaseng saging yan bro?
Iwan ko nga eh. Huh? Sobrang sarap to ba?
Ha?
Sobrang sarap.
Ano yan? May binangay? Ah, hindi na yung binangay.
Parang binangay ito.
Ha?
Binangay. Ay, bagyo. Saging bagyo. Yan.
Ito ba dito bro?
Ito.
Gaganda ng ano?
Ang ganda ng ano dito area.
Tara. Dito ba yung dumaan yung motor kanina bro?
Ha? Dito yung dumaan yung motor oh.
Ha?
Dito.
Dito?
Dito.
Problema, saan na nagpunta? Nakadaan ba yung motor dito?
Makadaan bro. Yun oh, may motor na naman oh. Ha?
Tanaw pala yung ano dito bro.
Sobrang ano dito oh. Ganda oh. Sobrang ganda ng area dito. Grabe. Hala. Yung lupa bro, namunga. Hala. Yung lupa namunga ng saging. Hala. Grabe to.
Pwede palang magbunga yung saging na pinutol na bro kahit wala nang mga dahon.
Ah.
Yan oh.
Hinog pa naman.
Hinog.
Huh?
Hinog siya.
Tikman daw natin to bro. Masarap to ba?
Eh, videohan kita be. Ano?
Kainin ko kung anong lasa.
Hmm? Matamis?
Hala.
Parang saging.
Nakakamangha.
Ha?
Nakakamangha. Sobrang tamis.
Ayan oh.
Nakakamangha itong saging na ito. Ha? Walang dahon no, walang dahon.
Walang dahon oh.
Oh.
Pinutol na oh. Pinutol na.
Pinutol na. Pero bakit nakaano pa? May bunga pa.
Pwede pala siya magbunga no? Kahit pinutol na.
Ha?
Matamis.
Grabe, nakakamangha talaga itong saging na ito.
Ayan oh.
Ta. Grabe oh. Bakit namunga siya na ano, walang dahon? Hindi naman yan pinasok oh.
Bro, may bahay pala dito bro.
Hmm?
May bahay.
Oo.
Pero parang wala na nakatira.
At saka yung mga butong dito, pwede mo lang ano, kabutin. Yan. Grabe ang swerte ng mga may-ari nito. Sobrang mababa lang yung bunga, no? Kapag mayroong magnanakaw, bilis siyang kukunin.
Bro, baka dito yung motor dumaan bro.
Bro. Oh, wala naman tayo nakikita eh. Motor na naman oh.
Dito yung dumaan siguro.
Hala.
Oh, dito bro.
Lah. Yun oh, yung bungang niyog oh. Lah.
Bakas na ng gulong.
Oo. Pero bakit may wala tayong nakikita? No? Kanina, bakit? Lah. May ano siya oh. Oh, kita niyo mga kadol, may mga apak ng gulong. Eh, ano yun?
Motor bro, nandito.
Motor. Hala, wala naman tayo nakikita.
Bro, kahit di natin nakikita bro.
Hmm?
May mga bakas ng motor dito.
Pero may ano. Hala, bagong-bago lang talaga oh.
Bago to, bago lang. Ayan oh. Yan yung lupa oh.
Hala, my God.
Bago lang to.
So, grabe, nagkakikilabot talaga itong lugar nito, eh. Itong binyo.
Ano ba yung motor na bro? Ano ba yung motor na yun? Invisible?
Invisible, may kapangyarihan yung nag-drive.
Ano?
Oh, bagong-bago lang to. Parang ito yung nadinig natin kanina.
Kaganda dito.
Ganda bro. Ito kung sinasabi makadol kapag nandito tayo sa Tok-Tok. Maganda pero mas maganda pa talaga dito.
Ito na lang bro. Ano kaya bro kung magtago tayo bro tapos
Ano, abangan natin kung sige sige, maganda ng diya.
oh, mag-aabang tayo para hindi nila mahalata na may ano, nagmamasid tayo.
Asa, bro. Diyan ako nag ano bro.
Saan bro?
Yan ang bundok na yan pero yung sa ano, yung sa pababa pa, maganda.
Sa likuran yan, likuran yan.
O parang ano, o parang syudad talaga siya.
Diyan?
Oh, sa likuran ng bundok na yan.
Sa likuran yung bundok na yan. Ang layo pa niyan bro.
Oh, sobrang layo kong nilakaran kanina.
Grabe.
Doon pa na ako iniwanan yung motor.
Ang layo niyan.
Malayo.
Sige, sige.
Kapag makaano ka dyan sa bundok na yan, sobrang ganda bro, tanaw mo lahat.
Tanaw lahat.
Oh.
Ay, napaka ano yan, napakataas niyan.
Oh, sobrang taas yan.
Sige.
Buti na lang. Akala ko masamang tao yung nakita ko, ikaw lang pala.
Naku.
So tara bro, mag-aabang po tayo. So yun mga kadol, kasi hindi po namin nakikita po yung motor ba, kaya hindi kami,
Ano tayo dito bro na pwedeng pagpwestuhan bro?
oo, kaya hindi ko maniwala mga kadol kung nag-invisible lang, no?
Meron tayo dito.
So ito yung kanina motor nga biglang dumaan. Grabe. Hindi po ako hindi ko pa maniwala.
So abangan nyo.
So ngayon abangan namin.
I-record namin agad kapag kita namin.
So yun.